Magandang araw, mga ka-Wonder, and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang Juander Vlogcaster. Magandang gabi sa inyo. Kararating lang natin, mga ka-Wonder, galing tayo sa isang birthday party at tayo po'y naimbita doon. And after that, nag-aya yung ating mga kaibigan na alam nyo na, yung lagi natin kausap <laughs> patungkol sa mga politics. Nag-aya sila sa isang coffee shop at doon, nag-usap kami. Itong mga friends natin ay halo-halo, ano, may mga DDS dyan. May mga dilaw at may mga pula. So halo-halo kami, mga ka-Wonder, at yung iba dyan, neutral. So sa amin pong pagdi-discuss, halos araw-araw, eh itong mga DDS, eh amin na silang naiimpluwensyahan at naniniwala na sila. And in fact, sila pa nga nag-i-start o nag-i-initiate ng mga topic na pro-Marcos o pro-government na against sa mga DDS. Kaya natutuwa ako sa mga to. Eh, ibig sabihin, ginagamit nila yung kanilang lohika, yung kanilang utak, kumbaga. So, ano bang pag-uusapan natin ngayon, mga ka-Wonder, tungkol dun sa aming mga napag-usapan kanina? Alam natin na kabi-kabila yung banat nitong mga DDS, ano? Dahil iisa lang ang kanilang common denominator at iyon ay ang patalsikin si PBBM. Kahit ano ng mga rason nila dyan, rally, panggugulo, at kung ano nang lumalabas sa bibig. Bumaba, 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 kahit wala namang lalim o bigat yung kanilang sinasabi. Basta lang bumaba, bumaba. Kanina sa interview nitong si Vic Rodriguez, na-trap siya, no, na isang anchor woman. Siguro nalalaman nitong anchor woman na ito ay hindi rin sigurado sa kanyang sinasabi. Well, anyway, ito nga ang ating pag-uusapan since nga bumibigat ang dagok, no? At meron silang last hurrah para patalsikin si PBBM, ay binubuhay nila, mga ka-Wonder. Itong kung naalala nyo yung si Paolo Tantoco na namatay nga sa isang drug overdose at pilit nilang binubuhay yan, no, bilang paninira na link o may kalalaman daw dyan si First Lady Liza Araneta Marcos na unfortunately itong mga ibang Marcos supporter din ay nagtatanong sa akin, may kinalaman ba talaga dyan si First Lady? Na medyo nabubuwag yung kanila pong paniniwala, yung kanila pong trust o yung kanilang, of course, yung kanilang pagtitimbang. Kaya yan yung power ng paninira, eh, no? Na kung medyo mahina-hina ka. Kaya nga ginagawa yan ng mga DDS, eh, mga DDLs, eh. Bombard sila ng bombard hanggang sa makumbinsi sila. Well, ito naman yung trabaho natin ng mga content creators na para sa katuwiran, eh binobombard din natin ang katotohanan. At ngayon, mga ka-Wonder, itong akusasyon na to, itong sinasabing may kinalaman ng First Lady sa kamatayan ni Tantoco dun sa Amerika, ay tutuldukan na natin once and for all. Kaya stay tuned, mga ka-Wonder, hanggang sa matapos itong ating video.
Juander Vlogcaster.
So yun nga, mga ka-Wonder, magandang gabi sa inyo. No? Pag-usapan natin itong investigasyong salaysay. Doon tayo aasa sa investigasyong salaysay, hindi yung chismis, hindi yung sinabi lang sa social media, o hindi lang sinabi ng basta reporter, kundi investigasyong salaysay ukol doon sa kamatayan ni Paolo Tantoco at paratang laban kay First Lady Araneta Marcos. So, ano ba yung napatunayang pangyayari, mga ka-Wonder? Base sa sinasabi natin ulit ha, investigasyong salaysay. Ito kasi incredible eh. Yung mga nag-imbestiga mismo, yung mga pulis doon sa krimen, sa site ng krimen. So ano nangyari? Napatunayan, mga ka-Wonder, na itong si Juan Paolo, o tinatawag nilang Pawi Tantoco, ay kabilang sa pamilyang may-ari ng Rustans. Alam niyo, maliit pa ako, palagi akong pumupunta dyan sa Rustans. No? Wala pa yung mga SM, SM dito sa amin. At wala pa yung mga yan. Yan pa lang lagi na sa Cubao. No? Pag Saturday or Sunday, family day, pupunta kami dyan, ng family namin. Masaya, kakain, maglalaro, bibili ng kung ano-ano, and then uuwi na. So very memorable yung Rustans na yan. No? At si Paolo Tantoco ang scion dyan, meaning heir or tagapagmana, ano, or successor ng Rustans na yan. Siya ay natagpuang patay, mga ka-Wonder, dito sa Los Angeles noong March 8. Itong taon lang, 2025, kaya nga fresh na fresh pa. So maaring mga lehitimong news or mga news outlets ng Pilipinas na nag-ulat din ito, mga ka-Wonder. No? Sinabi nang ilabas daw ng Los Angeles County Medical Examiner ang resulta, ay sinasabi dito, mga ka-Wonder, na aksidenteng pagkalason sa droga dahil sa epekto ng In other words, nagkaroon ng overdose. Na main cause is aksidenteng pagkalason sa droga dahil epekto ng coke, no? At sanhi ng kamatayan. Ito po yung pinaka-cause of death. At ito, mga ka-Wonder, ang sinasabing pangunahing legal at medical na ebidensyang opisyal na nakaulat na mismong itong county ang nag-imbestiga. So paano nabuo yung aligasyon na idinadawit si First Lady Araneta Marcos? Ano ba yung paano nabuo? So lumaganap muna sa social media. Alam natin ang social media ngayon, ang platform na mas aktibo pa sa mainstream media. Kasi andyan dyan lahat ng uri ng tao, no? Sa may iba-ibang temperament kasi ang tao. May sanguine, choleric, phlegmatic, at saka melancholic. Iba-ibang personalities yan na nagsama-sama dyan sa social media platform. At ito nga, lumaganap sa social media ang isang screenshot ng umano'y Beverly Hills Police Department o yung sinasabing BHPD report. Eh, kasi itong BHPD o yung Beverly Hills, meron silang inulat na kung saan idinadawit ang pangalan ni Liza Araneta Marcos bilang isa raw sa mga kasama at sinabihang mag-report Ha, sinabihan daw ng ano sa insidente niya na mag-report dito sa pulis o sa anumang kinaukulan. Sinabihan daw, mga ka-wonder. Ha? Ang ganda ng script. Ang peking screenshot, ito na. Yung screenshot, mga ka-wonder, ay peke, no? At ito, mga ka-wonder, itong peking screenshot ay pinagmula ng maling naratibo. No? Nakasama raw ang First Lady sa insidente na may kinalaman nga daw sa pagkamatay nitong si Tantoco. No? At talagang napakabigat niyan kung sinasabi kasi nila nakasama. So yun, doon na nawindang, no? Itong social media, itong mainstream media na napapanood natin yan. So ano ang napatunayan, mga ka-wonder, ng otoridad o yung mga fact-checkers din, no? O otoridad at fact-checkers, ano ang mga napatunayan nila? So ayon sa ulat na nagmula sa Malacanang, of course sasabihin nila sa Malacanang yan, pagtatakpan, no? Kasi si First Lady yan. Sa Philippine Consulate sa Los Angeles at sa BHPD o sa Beverly Hills Police Department. Doon galing ang mga ulat sa tatlong yan na nabanggit o iba pa. So ang kumakalat na screenshot na blotter na pinalitan at inedit. Yan. Alam nyo na, pag champion sa mga fake news, deep fake, yan ang dapat kasuhan. Dapat ipakulong niya mga yan. Eh may mga binabayaran kasi dyan para magtrabaho niyan. Makinarya nga yan mga yan eh. Ang tawag dyan yung iba, yung mga tao na yan, mga crocodile warriors. Sila yung mga gumagawa niyan. Ang bilis nila, inedit nila agad. Nasagap nila yung balita. Pati itong si Maharlika, no? Talagang panay ang banat. May kasama pa siyang bakla. Eh, grabe kung yung lumalabas sa bunganga ng mga yan, mga ka-wonder. Hindi ko na i-advise sa inyo na ibisitahin yung kanilang mga video o kanilang channel dahil baka mamaya masuportahan pa sila sa panonood. Wag na. Kasi talagang nakakadiri yung mga sinasabi nila laban sa ating Pangulo. No? May sinasabi silang pumunta raw yung mag-asawa sa isang party, sa isang den na doon daw ginagawa yung mga, alam nyo na, at bastos talaga. Ayoko na sabihin kasi nakakababa ng imahe ng ating Pangulo. At sinabi sa Malacanang, mga ka-wonder, na yung kumakalat na dokumento ay isang malaking kasinungalingan. Of course, galing sa Malacanang. Pero hindi nagtatapos dyan. May mga fact-checkers na independent at doon sa Beverly Hills Police Department ay galing din doon yung fact checks para walang bias, mga ka-wonder. So naglabas din, ito na nga, ng independent fact-checkers ng pagsusuri, no, na itinuturing nila ang dokumento bilang peke. So alam na nila, tinignan nila, peke ito. Bakit? Dahil may mga dagdag itong teksto at formatting na hindi ginagamit ng BHPD or ng Beverly Hills Police Department. Meron silang mga tanda.
No? Parang seal, ano? Parang selyo, parang mga noticeable sa document nila para malaman agad nila kung yung document ay fake o hindi. So, peke sa madaling salita dahil yung teksto at yung format ay mali. So, paano kumalat ang maling impormasyon? So, ang maling impormasyon o yung peking blotter ay ipinakalat ng ilang partisan pages at social media. Alam nyo na yung mga yan. Mga warriors, crocodile warriors ng DDS. At yung mga yan, nagkalat yan sa social media. Hindi ko alam kung daan yan o libo yan na bayad para manira. Ano? Naka-standby lang dyan sa mga bagong pasok na balita para manira. So, mas lumawak ang sirkulasyon ng maling dokumento. Yan power ng social media, mga ka-wonder. Lalo na habang mainit ang issue sa bansa. So, napag-initan, napagsabihan na ibaba ng husto ang First Lady na hindi naman totoo. So, ano ang legal na ebidensya, mga ka-wonder, sa kalagayan ng paratang? Batay sa mga opisyal na pahayag, fact checks, at ng US authorities, wala ni isang credible na ebidensya <laughs> na nagsasabing si First Lady Liza Araneta Marcos ay naroon sa insidente. Kasama sa pangyayari, hindi rin daw, hindi totoo, peke. O iniimbestigahan din daw si First Lady na sabi nitong sila Maharlika at kung sino-sino pa na na-hold daw yung kanyang passport. Eh, marami mga picture na sinasabi ng wala. Eh, uma-attend na si First Lady ng mga invitation sa kanya, no? Na nandoon siya. So, baligtad. Kasi baligtad ang utak nitong mga to na hindi nag-iisip, banat na ng banat. Kasi nga, bobo, didilis nga eh.
Mga bobo!
At ang nag-iisang dokumentong ginamit para idawit, no, si First Lady, ang BHPD blotter screenshot, yun ang ginamit nila. Yung peke, inedit, no? Binago, dinagdagan ng teksto at mali yung format. Kaya napatunayang peke, bistado. So, hindi nyo na pwedeng i-push yan. Kaya ang naniniwala lang dyan, eh, sila-sila rin lang. Naniniwala sila sa kanilang mga kwento. Eh di parang mga tan-GA lang, mga ka-wonder. Nagpapaniwala sila sa sarili nilang kwento. At ang tanging basihan ng malinaw lang, mga ka-wonder, na legal na basihan ay ang opisyal na Medical Examiner's Report. Yun ang pagbabasihan. Yun lamang, mga ka-wonder, na mula sa Los Angeles County ay may direktang legal at medical na bigat. Of course, may mga magpapatotoo dyan. Sino yung mga kasama? Naka-record yan kung sa hotel yan. May record sa lobby. May mga nakakita. Eh, wala eh. Dinagdag at inedit nga lang sa so desperate move nila. At yung aksidenteng pagkamatay nga dahil sa cocaine overdose, yun lang ang inuulat. Wala nang iba na may kasama si nadawit si First Lady. Hindi totoo. So wala itong binanggit na presensya ni First Lady, wala ring opisyal na investigasyong nauugnay sa kanya. So lahat po yun, mga ka-wonder, ay dinebunk natin ngayon at yun po ay mga pawang akusasyong gawa-gawa para sirain ang pamilyang Marcos at mapatalsik sila sa pwesto. Gaya ng mga desperadong move ngayon na paninira na gumagamit daw ng drug si PBBM at kung ano-ano pa. Sorry mga DDS, lahat ng mga sinasabi nyo is walang ebidensya, walang konkretong basihan, kasi bakit lahat ay fake ng ginagawa nyo. Hanggang dito lang tayo, mga ka-wonder. Please comment down below kung ano pong opinion nyo. And please give me a thumbs up if you like this video para ma-share ni YouTube sa iba pang mga viewers. And of course, please share this video para malaman nila yung totoo tungkol sa involved ba ang First Lady, dawit ba siya sa pagkamatay ni Paolo Tantoco dito sa US. And of course, don't forget to subscribe, hit the notification bell icon and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli, mga ka-wonder, God bless.